Okay, good morning, guys. Unsa naman, Lay? Sabon? Nati sa nisigan ko na. Para. So, naa ta diri sa atong rooftop. Tapos na yung tiles natin. I mean, tapos tapos na jud. Naa lay konting napay space diadto nga wala pa nakuan gamay. So, mao ni ato ang rooftop, guys, no. Tay balay-balay dire. Pwede matulog. Di na ako natulog sa may tent. Nag-tent na lang ako para walang kuan, lamok. So, ito yung looks natin after all the tiles done. So, kailangan pa natin. Yung kisame hindi pa tapos eh. Yung kisame hindi pa tapos, kailangan pa ng ceiling. Taklapanan pa ng ceiling at saka dito sa gilid di pa tapos. So, yan. Ito yung looks natin. So, nagkuskus-kuskus tayo sa kung ano, kanang tiles kay naay mga simento nga mindukot. Kay kini naging mag-tiles nga overtime. Gabi na mag-tiles. So, di gyud ma kuanan, di gyud makita ang ubang kuan. Simento nga mindukot. So, diri di ay natay mga balas sobra. So, kailangan to ipababa kay i-tiles pa ni daari. Na manamo na to ni kuan eh. Pababa. Pababa na po yan. And yesterday, naglinis-linis konti. Ang kuan. Kini, ang stainless bitaw. Kay naglumot siya o di ba sinaw? Masinaw. Dayon live kuan ni og kanang inig human ni magwaswas. Dili eh, kini on sinaantay simento ming pilit ba. Nimo waswas nimo kanang i-dry og kanang dry cloth ba. Kay naa pay tubig nagtulo sa ilalom. Ana. Kay para sinaw siya. Diba? Sinaw man. Okay. Ayan. So, yan lang muna ang update natin for today. Then, paakyat ko pa yung mga flowers.